Ang tawag sa video na ito ay manifestation video. Ito ay isang epektibo na program designed para i-train tayo na maging positive ang iniisip natin tungkol sa pera. Ready ka na, Mars? Pakinggan mo to at hayaan mong dumaloy ang yaman sa buhay mo. Milyonaryo na ako. Maswerte ako pagdating sa pera. Ang bank account ko lumalaki araw-araw. Mahal ako ng pera. Ang dating ng blessing sa buhay ko ay tuloy-tuloy lang. Karapatan ko maging mayaman. Mayaman ako sa pera at sa raket. Ang negosyo ko kumikita ng malaki. Deserve ko ang success. Siksik liglig at umaapaw ang yaman ko. Nagugulat na lang ako sa pagdating ng pera. Mas effective ang video na to pag paulit-ulit mo siyang pakikinggan. And meron akong mas mahaba na version sa YouTube channel ko, kaya watch mo na yan, Mars.